Mga Philippine Looper kami, uh, da, nasa parte na kami ng Luzon, galing na kami ng Visayas, Mindanao. At uh, ngayon, ang iniikot naman namin ang parte ng Luzon dito sa may Norte. At uh, nagkataon, nasa nag, uh, imbitasyon ni Congressman Singson ang eighth Annual Invitational Ride ng Ilocos Sur. Kaya nadaanan na namin. Sobrang saya, kahit, mapa, kahit pagod, sobrang sarap bumiyahe, ikutin ang Pilipinas. Kaya kayong mga riders din, masarap umikot sa Pilipinas.
We are here at Vigan right now. Uh, we just uh, finished attending the eighth Ilocos Sur Invitational Ride. However, all of my team are all Philippine Loopers. This is my third Ilocos Sur Invitational Ride, and uh, some of us are here since day one. Ilocos Sur Invitational Ride was conceptualized by no less than Congressman Singson, and uh, we look forward to the next events in, in the near future. Experience-wise, all Philippine Loopers are really uh, excited to see uh, the beauty of the Philippines, and uh, we look forward to our next Philippine Loop again.
Kami talaga ay Philippine Looper, registered this year. So, nagplano lang kami, sinama namin to. So, yearly naman, andito kami. So, kagabi naman, maraming tao, as usual, talaga naman dinadayo tong Vigan pagdating sa ganyang event. Masaya kami, especially pag may mga raffle tayo na talaga namang inaabangan. Pagkain, wala kaming masabi. Drinks, approved. Maigi na lamang napatapat na ito yung okasyon. Then after this, tatapusin na namin yung North Luzon Loop. So to complete the whole Philippine Loop.
So, napakasaya. Ah, masarap ang pagkain, ah, maraming inumin. So, marami kang makikilalang mga ah, mga group ng mga nagmumotor. So, sobrang enjoy.
Niresume namin itong Luzon Loop kasi ano, itinaon namin dito sa eighth Annual Invitational Ride. Ganda, maganda yung ano, yung experience namin, masaya. Siguro ulit-ulitin ko to. Masarap, masarap yung pagpasyal, lalo na dito sa Vigan, ang ganda-ganda. Tapos mga parang bumalik ka sa nakaraan. Gulat nga ako, ang daming mga dumating na mga rider, kahit mga uh, maxi scoot, kahit na galing sila sa malalayo, nakapunta pa rin sila dito. Kaya masarap ulit-ulitin to.
Itong Philippine Loop namin, ano, ah, hindi masyadong stressful kasi wala kaming hinihintay na barko o kaya sasakyan na barko. Parang mas enjoy ako dito sa North ngayon kasi may mga klima dito sa Benguet, dito sa Baguio na talagang mae-enjoy mo. Yun nga, hanggang sa paglulop namin, eh, nakita at nakasabay namin si Sergio ng All About Wheels Manila. Tapos hanggang sa magkakwentuhan, ah, pakape-kape, hanggang sa napagkasunduan namin tapusin na rin yung North Loop kasama siya.
First time kong sumama sa Philippine Loop ng mga big bike na marami kong na-experience na napakagandang, lalo na yung mga tulungan namin sa rides na walang iwanan. And then yung mga places namin na napuntahan na kagandang puntahan na unforgettable moment na nangyari sa akin. Siguro ito magiging passion ko na para sa pag- pag-rides. Kung ako'y tatanungin, eh, gagawin ko pa rin kung maaari, maaari ikutin ko yung buong Pilipinas sa ganda ng lugar ng bansa natin.
This is the second time I joined uh, Philippine Loop. Uh, the first time I already finished the Luzon, uh, Visayas and Mindanao Loop. Sa sobrang saya and friendship sa mga kasamahan, sa riders, inulit ko siya. So, to all uh, loopers, so it's a great experience, adventure, and uh, friendship. So, hindi lang siya just to go around, to ride, but also to see the beauty of the Philippines and the company of our uh, fellow loopers. So it's a great experience. So we hope everybody, all riders, uh, even you're using uh, small bikes, big bikes, even bicycles, join the Philippine Loop Adventure Tour. So it's uh, it's one of a lifetime experience.